Tinatanggap ko ang lahat. Ang proyekto ay nakikipag-ugnayan sa iyo, Guru Markets. Magsimula tayo sa pangkalahatang impormasyon tungkol sa kumpanya. Kung kinakailangan, maaari mong i-pause ang video. Inaanyayahan ka naming tingnan ang bawat parameter ng kumpanya ng mas maingat. Ngayon ay ihahambing natin ang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng organisasyon R E S, Incorporated, ticker E A. Ginawa ang pagsusuri gamit ang kasalukuyang data simula noong Marso tatlumput isa, dalawang libo at dalawampu't lima. Ayon sa klasifikasyon Guru Markets Organisasyon R E S, Incorporated, nabibilang sa subkategory. Outsource Energo, animnapu't apat na kumpanya ang nakikibahagi sa pagsusuri, ito ay napakakinatawan. Makikita natin ang mga desisyon sa mga order batay sa mga resulta ng video na ito. Ang resulta para sa kumpanyang pinag-aralan ay ang mga sumusunod, pito punto lima sa isa zero puntos. Ang average para sa subkategory ay isa punto pito puntos. Kung titignan mo ng napakalawak sa kabuuan ng buong merkado, makikita mo na ang average na resulta para sa U S stock market sa kabuuan ay isa punto siyam points. Laban sa score na pito punto lima puntos para sa R E S, Incorporated. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya R E S, Incorporated at pagbabahagi ng subkategory. Nakikita natin na sa nakalipas na labindalawa buwang mga stock R E S, Incorporated nagpakita ng pagbabago ng minus dalawampu't pito punto siyam porsyento. Laban sa dynamics ng presyo sa subkategory na minus isa punto anim percent. Tiyak na walang ibig sabihin ito, ngunit kailangang isaisip ang katotohanang ito. Market capitalization ng korporasyon R E S, Incorporated ay U S dollars isa punto isa walo bilyon. Na may subcategory market capitalization na U S dollars dalawang daan at tatlumpu bilyon. R E S, Incorporated account para sa isang bahagi ng zero punto lima isa tatlo porsyento, ito ay isa sa mga maliliit na kumpanya sa subkategory. Ang capitalization ng balanse ng kumpanya ay U S dollars isa punto zero pito bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay U S dollars isang daan at labinlima bilyon. R E S, Incorporated account para sa isang bahagi ng zero punto siyam tatlo anim porsyento. Sa pamamagitan ng paghahambing ng mga bahagi ng merkado at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi R E S, Incorporated sa isang subkategory sa kaso ng Market Value Assessment ay zero punto lima isa tatlo percent. Ang halaga ng libro ay zero punto siyam tatlo anim porsyento.
Na walumpu't dalawa porsyento higit sa bahagi ng halaga sa pamilihan. Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa merkado at balanse ng capitalization sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang mga utang ng kumpanya ay umaabot sa U S dollar zero point zero three two bilyon. Ang mga pananagutan sa pananalapi sa halaga ng libro ay kumakatawan sa tatlo porsyento ng equity ng kumpanya. Rating para sa antas ng utang ng kumpanya, napakahusay, dalawa puntos. Ang balance ng market value ng kumpanya sa tubo nito ay labintatlo punto isa. Na may average para sa subkategory na labing-anim na punto lima, ito ay dalawampu't isa porsyento mas mababa kaysa sa average para sa subkategory. Pagtatasa ng presyo ng merkado ng kumpanya sa tubo nito kumpara sa mga organisasyon sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay U S dollars siyamnapu milyon. Ang mga pasulong na kita para sa susunod na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars siyamnapu't pito milyon. Ito ay pito punto walo porsyento mas mataas kaysa sa kasalukuyan. Pagtatasa ng tinantyang kita sa hinaharap kung ihahambing sa sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang ratio ng halaga sa kita ng kumpanya ay zero punto walo. Ang average para sa subkategory isa na dalawampu porsyento mas mababa kaysa sa subkategory. Pagtatasa ng presyo ng palitan sa tagapagpahiwatig ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars isa, apat isa zero milyon. Ang pasulong na kita para sa darating na labindalawa buwan ay pansamantalang inaasahang magiging U S dollars isang libo limang daan at dalawampu milyon, at ito ay walo porsyento na higit pa kaysa sa kasalukuyang sandali. Pagtatasa ng inaasahang dami ng mga benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang margin ay anim punto tatlo porsyento, na may average para sa subkategory na lima punto siyam porsyento. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at performance ng kumpanya ay zero punto apat percent. Pagtatasa ng kakayahang kumita ng mga benta kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay zero punto lima apat walo porsyento. Na pito porsyento higit sa bahagi ng market capitalization. At ito ay sumasalamin sa kawalan ng balanse sa presyo ng merkado ng kumpanya R E S, Incorporated sa halip patungo sa pagmamaliit.
Ang halaga ng kapital sa bawat empleyado ng kumpanya ay U S dollars apat na daan at limampu't apat thousand, samantalang para sa subkategory ito ay apat na daan at walumpu't lima thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at performance ng kumpanya ay anim punto apat percent. Pagtatasa ng halaga ng kapital bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang halaga ng tubo sa bawat empleyado ay tatlumpu't apat punto anim libong dolyar. Ang average sa subkategory ay dalawampu't siyam punto tatlo thousand dollars. At ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay labingwalong porsyento. Pagtatasa ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang kita sa bawat empleyado ng kumpanya ay U S dollars limang daan at apatnapu't lima thousand, ayon sa subkategory apat na daan at siyamnapu't tatlo thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay labing isa porsyento. Pagtatantya ng dami ng benta sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang dami ng mga transaksyon sa pagbebenta ay labing siyam punto walo porsyento, na may average para sa subkategory na apat punto siyam porsyento. Ito ay isang maikling squeeze risk indicator. Teknikal na tagapagpahiwatig R E labing-apat na nagpapakita ng antas na apatnapu't lima porsyento para sa kumpanya R I S Incorporated. Habang sa subkategory ang R C level, labing-apat na ay apatnapu't siyam percent. Sa karaniwan, ang mga mahalagang papel ng subkategory ay sinipi na humigit kumulang kapareho ng mga pagbabahagi R I S Incorporated. Ang kasalukuyang presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars lima punto apat pito. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars anim punto lima isa. Ang pagkakaiba sa pagitan ng aktwal na presyo at ang pagtataya ng pinagkasunduan ay humigit kumulang labing siyam porsyento. Tingnan natin ang talahanayan ng mga order. Ito ay magagamit sa iyo, ang link ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyon na naunang ginawa ngayong season ng sistema ng pagsusuri ng impormasyon at sanggunian GURU Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay libre at bukas, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagtatasa ng mga mahalagang papel R I S Incorporated. Sistema ng impormasyon at sanggunian GURU Markets ginawa ang sumusunod na desisyon. Magbukas ng kalakalan para sa pagtaas sa presyong U S dollars lima punto apat anim bawat bahagi. Nabuksan ang deal dahil medyo mataas ang rating ng kumpanya.
Ang pagtatasa ng organisasyon ay batay sa pamamaraan ng pagtatasa, ang index ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa anim punto zero siyam. Ang stop loss ay nakatakda sa apat punto walo tatlo. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay magsasara ang order ng nakapag-iisa batay sa mga resulta ng pangangalakal noong Abril tatlumpu, dalawang libo at dalawampu't lima o sa huling araw ng trabaho bago ang petsang ito. Ticker, L N C, ay magiging isang balancing sell order. Ang video sa pagbabalance ng kalakalan ay magiging o naipublish na sa channel. Sa kaso ng pagsasara ng alinman sa mga order, basic o pagbabalanse, isa pang order ay otomatikong sarado. Salamat sa lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng information system mula sa Guru Markets. Ikaw ang pinakamagaling na madla sa planeta.